Subukan natin yung mga nanalong kandidato. Ah? Di ba sabi nila madali silang lapitan?
Wow.
Tara, utangan natin sila.
Sa lugar namin, may batas. Kung hindi ka marunong makipagplastikan, huwag kang lumabas.
Kung galit kayo sa cute, please lang. Ayoko ng gulo.
Ate, kung wala kang swerte sa pag-ibig, lumipat ka sa PhilHealth.
Litoy back.
Yung nakakita ka ng palaka, tapos ikaw yung tumalon.
Be proud sa sarili mo kasi malayo na ang iyong narating. Noon, small ka pa. Ngayon, large na.
Litoy back Litoy.
Kung hindi mo na alam ang nangyayari sa buhay mo, itanong mo lang sa kapitbahay niyo. Kung hindi mo na alam ang nangyayari sa buhay mo, itanong mo lang sa kapitbahay niyo.
Malungkot daw ang walang jowa. Aba, mas malungkot ang walang pera. Kahit may jowa ka pa.
Sa paghahanap ng partner, hindi mo kailangan ng mayaman. Hindi mo kailangan ng gwapo o maganda, ng sexy o macho. Piliin mo yung taong may pangarap sa buhay at gustong umasenso kasama ka. At para sa mga babae, ganitong klase ng lalaki yung piliin mo. Yung magsasabi sa'yo ng ganito, "Please, ayusin natin to." Every time na may hindi kayo pagkakaunawaan. Hindi dun sa lalaking sasabihan ka pa na, "Ikaw ang bahala, desisyon mo yan." Doon ka sa lalaking sasamahan ka hanggang dulo at marunong makontento. At para naman sa mga lalaki, piliin mo yung babaeng magaling sa gawain.